Sir, if it's okay with you, ma'am. Sorry po, so sorry for the Sige.
Tagalog naman. Punta ka dun sa kami sa Canada, pag Englishan tayo. Bastos to eh, mayabang.
Sir? Thank you.
Yabang-yabang mo.
Ah, kung gusto niyo po.
O, doon tayo sa Canada, tayong dalawa. Puntahan mo ako, mag-Englishan tayo. Halika rito.
Sige, sir. Dito po. Ito na lang. After takeoff,
Qualify Oo, talaga.
Oo nga, ma'am.
Dapat
Ay, wag ka, wag.
Oo.
Mas magagalit pa ako pag kinausap mo yan. Tumigil ka na.
Sige, ma'am. Opo. That's why I was offering to you kung gusto niyo tumabi.
English-English ka pa, nandito ka sa Pilipinas.
Kung gusto niyo naman dito, I would allow it that you would sit here. Thank you.
Dito ka, dito ka. Para hindi na mabawasan ang buwisit ko sa lalaki na ito.
Thank you.
Iling-iling ka pa.
Sir, I'm sorry about the situation, sir.
Tumigil ka, hindi kita kausap.
I'm just trying to.
No, nandun siya. Pumayag na ka magkapalit. English-Englishin mo pa ako. Gusto mo doon tayo dito doon tayo Tagalog ka.
It doesn't work that way, sir. It doesn't work that way. Okay, thank you, sir.
Doon tayo doon sa amin sa Canada, mag-Englishan tayo.